Thrills at chills, Halloween Fever sa Metro Manila. Habang papalapit ang Oktubre 31, ramdam na ramdam na sa Metro Manila ang excitement ng Halloween season. Sa mga lansangan ng lungsod, makikita na ang mga dekorasyong may hugis kalabasa, multo at kalansay. Senyales na handa na ang mga Pinoy para sa isa sa pinakainaabangang okasyon ng taon. Ngayong taon, mas pinalevel up ang mga event sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Sa Intramuros halimbawa, muling binuksan ang mga historical ghost tours, isang kakaibang karanasan kung saan pinagsasama ang kasaysayan at kababalaghan. Habang naglalakad sa loob ng makasaysayang pader, ikinukwento ng mga tour guide ang mga alamat ng mga lumang gusali, gaya ng mga kaluluwang hindi raw matahimik sa Fort Santiago o mga aninong nakikita sa mga lumang bahay sa paligid. Ayon sa mga organizer, layunin ng ghost tour na ipakita hindi lang ang nakakatakot na bahagi ng kasaysayan, kundi pati na rin ang kahalagahan ng mga lugar na ito sa ating kultura. Marami sa mga dumadalo ay hindi lang mga kabataan kundi pati mga pamilya at turista na gustong maranasan ang kakaibang thrill ng gabi. Samantala, para naman sa mga mahilig sa modernong saya, may mga late-night Halloween raves sa BGC, Makati at Quezon City. Dito, suot ng mga partygoers ang kanilang best costumes, mula sa mga classic na vampire at zombie hanggang sa mga creative na pop culture icons. Hindi lang sayawan ang handog ng mga event na ito, kundi pati live DJs, glow-in-the-dark setups, at mga interactive photo zones. Isa si Mariel Santos, 23 anyos na estudyante mula sa Pasig, sa mga sabik na lumahok sa mga ganitong events. "Matagal kaming hindi lumabas tuwing Halloween dahil sa pandemya noon. Kaya ngayong balik normal na, gusto naming mag-enjoy at mag-costume party ulit. Parang bumabalik yung saya ng kabataan," ani niya. Pero hindi lang puro kasiyahan ang paalala ng mga autoridad. Dahil inaasahan ang pagdagsa ng tao sa mga events, pinaalalahanan ng MMDA at PNP ang publiko na siguraduhing ligtas at maayos ang kanilang mga pupuntahan. May mga inilatag na traffic rerouting scheme sa ilang bahagi ng Maynila at Taguig at magde-deploy din ng dagdag na pulis sa mga public gathering spots para matiyak ang seguridad. Pinapayuhan din ang mga manonood at partygoers na planuhin ng maaga ang kanilang transportasyon, lalo na't madalas sumikip ang trapiko sa gabi. Kung gagamit ng public transport, siguraduhing alam ang schedule ng last trips at kung may sariling sasakyan naman, iwasang mag-park sa mga no parking zones. Para naman sa mga gustong mas tahimik na selebrasyon, may mga mall events at film screenings din na may Halloween theme.
Ilan sa mga sinehan ay magpapalabas ng mga classic Filipino horror films tulad ng Feng Shui at Sukob, habang ang iba ay mag-oorganisa ng Trick or Treat for Kids na may kasamang games at performances. Sa kabila ng lahat ng kasiyahan, paalala ng mga eksperto na huwag kalimutan ang tunay na diwa ng panahon, ang pag-alala sa mga mahal nating yumao, lalo na sa pagpasok ng undas. Kaya ngayong Halloween, anuman ang iyong trip, mapahilig man sa nakakatakot o sa masayang party, siguraduhin lang na responsable, ligtas, at masaya ang iyong karanasan. Sa Metro Manila, walang shortage ng thrills and treats, basta't handa ka sa kilig, takot, at kasiyahan ng gabi ng mga multo.